Mga langga, andito na ako sa taas. Tapos na ako mag ano, lagyan ko ng konting asin. Ganito ako bago ako magkape. Dito muna ako sa mainit tubig. Pinaka ano ko to. Ayan, medicine. Hello guys, for today's video, nandito ako sa labas. Maglilinis ako. Tingnan nyo na yung kabuuan na yan. Linisin ko yan. Ayan siya. So, ito ay abroad na sinasabi ko, no? So, ayan. Ito, ilagay ko yan dyan. Dito tayo sa kabila. Ang dumi, oh. Grabe. Sobrang dumi. Iyan natin yung ano, dito na naman tayo. Pwesto. Yan, sa loob na nga. Ay, dito naman tayo sa pwesto.
So mga langga, nandito na ako sa kusina. Ayan, tapos na ako magwalis dun sa labas. So, umiinom muna ako ng tubig. Ang sarap. Ayun, naka-ready pagkatapos ko uminom ng mainit na tubig. Is naka-ready na tong ano ko. Ito yung aking pananghalian. Tulog pa naman yung alaga ko. Kasi yung may natira akong ulam kahapon, yung upo. Anuhin ko na lang yun, initin ko. Sayang eh kung, tawag nito, nagtitipid ako sa ulam. Galing ako sa labas, grabe alikabok. Kaya, medyo punas-punasan natin itong mukha natin. Grabe alikabok. Umulan pala ng alikabok kagabi. Ay, ang sarap ng inom ng tubig. Ayan, itong bahay na to, may kwento ako sa inyo. Itong bahay na to, as in, malaki talaga to. Nasa sayo naman, di ka naman inutusan na maglinis ka sa labas. Pero syempre, ikaw naiiwan dito, ikaw ang katulong. Mindset na yan. Na kailangan linisan mo pati ilabas, hindi lang puro loob lang ang loob. Yun, di ba? So, nakita nyo naman ako, mga langga, kung paano ako maglinis. Yan, bye and signing off. And Judith Mahinay, mag-ingat kayong lahat.